Back-to-back na pagpaparangal mula sa tatlong kinikilalang mga organisasyon ang tinanggap ng ating mga Kapuso, sina Manny Pacquiao at Dingdong Dantes, Jiggy Manicad at Love Anover. Best TV Male Newscaster naman si Mike Enriquez. Habang Excellence Awardees ang Titser at bidang si Lovi Poe. I-Juander at hosts nitong sina Susan Enriquez at Cesar Apolinario. Pati rin sina Sherrie Ann Torres, JP Soriano at Ryzza Mae Dizon. At Grand Slam Awardee naman si Jessica Soho sa lahat ng ito. Higit sa lahat, tinaguriang Perfect Media Advocate ang GMA Network. Kayo ang aming inspirasyon, mga Kapuso.